Yung nota ko, bakit nabasa?
Yung ano? Ano ba?
Welcome to the market of
Saan to, ta? Si Islitero.
Naman. Kinis, no?
Iba talaga pag makinis, maputi eh. At wala pang suklay yan, ah. Partida yan. Wala pang polvo yan. Natural beauty. Wala pang skincare. Wala pang
Yung kang ngiwin, te.
Oo.
Ay, saan ba tayo? Ah, happy, ha? Happy?
Doon, oh, ikot na lang tayo.
Happy?
Dito tayo, ta. May tibili na ako. Ah. Saan? Hinto muna tayo dito, ta. Ito, may bakery. Ay, sorry po. Natamaan ko pa. Ito, dito. Malayo pa yun eh. Sa may tapat natin, may mga prutasan doon.
200.
2 liters. Lalagyan ko.
Meron kang ano?
Meron ganun.